Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay tungkol sa sukang puti. Ang sukang puti ay may taglay na acetic acid na siyang panglaban sa mga fungal infection katulad ng mga balakubak, alipunga at kulugo. Pero may mga pag-aaral na may tulong daw ito sa mga may diabetes dahil maaaring makapagpababa ng blood sugar levels. Ito ay ayon sa pag-aaral ni Doctor Carol Johnston ng Department of Nutrition ng Arizona State University. Dahil ang acetic acid sa sukang puti ay maaring pumigil sa pagtunaw ng carbohydrates at dahil dito hindi na ito ma-absorb ng katawan at ilalabas na ito ng ating katawan. Ihalo lamang ang dalawang kutsaritang sukang puti sa isang basong tubig at inumin bago kumain. Sa mga nagpapapayat naman, maaari din itong makatulong, sabi ni Doctor Carol Johnston. Umi- inumin lamang itong isang basong tubig na may sukang puti bago magtanghalian at bago maghapunan. Sa ating mga pang-araw-araw na pagkain, pwede rin natin itong ilagay sa ensalada o kaya ay sausawan sa mga prito at inihaw. Pero hindi ko ito ipinapayo sa mga may hyperacidity. Salamat po.